Paano kung ikaw na lang ang natitirang tao sa mundo? Isipin mo lang, kahit sandali. Gumising ka, hindi sa pamilyar na ingay ng mundo na nagising. Ang malayong ugong ng trapiko, ang mahinang bulungan ng mga kapitbahay, ang paulit-ulit na tunog ng puso ng siyudad, kundi sa malalim at lubos na katahimikan. Isang katahimikan na napakalalim, napakakumpleto, parang pisikal na bigat na dumadagan sa iyo. Ang liwanag ng umaga ay dumadaan sa iyong bintana, sinasalo ang mga alikabok na sumasayaw sa hangin. Hindi ito ang payapang katahimikan ng isang tamad na linggo. Ito ay isang nakakabahala na katahimikan. Ang bawat tik ng orasan ay parang tunog ng tambol sa malawak, walang laman na auditorium. Or, ang paglabas ay isang malaking gawain, pagtawid sa hangganan ng bagong realidad. Binubuksan mo ang pintuan, isang static na diorama. Traffic light, pula. Dilaw, traffic light, berde. Ginagawa nila ang kanilang tungkulin, walang manonood. Isang bisikleta ng bata, tahimik na patunay ng laro na natapos. Naglalakad ka sa abandonadong kalye, iyong yapak ang tanging tunog. Kapag humupa ang unang pagkabigla, dumarating ang praktikal na pangangailangan. Bawat supermarket, bawat restaurant, bawat bodega, lahat ay parang personal mong pantry. Masusi mo bang lulutuin ang isang gourmet na handaan o kukunin mo lang ang pinakamalapit na bagay? Isang bag ng chips. Isang garapon ng pickles. Ang iyong gana ay nawawala dahil sa bigat ng iyong sitwasyon. Ang pera ay papel na may kulay. Ang ginto ay simpleng dilaw na metal. Ang tunay na kayamanan ay praktikal at pangmatagalan. Hinahanap mo hindi ang kayamanan, kundi ang magpapanatili sa iyo. Pagkain, tubig, gasolina, baterya, kaalaman. Hindi ka lang mamimili. Ikaw ay survivor, tagahanap, tagaplano. Ang nag-iisang tagapagmana ng lahat at wala. Sa pagkawala ng ingay ng tao, ang likas na boses ng mundo ay lalabas. Mas komplikado at mas malakas. Maririnig mo ang planeta na humihinga. Ang hangin ay nagiging karakter sa iyong araw-araw. Makikilala mo ang boses nito, mahinang bulong sa mga dahon, malungkot na ugong sa pagitan ng gusali, mapaglarong sipol sa sulok ng silungan. Dadating ang mga amoy, mamasa-masang lupa, bulaklak sa hardin, maalat na singaw ng dagat. Bumabalik ang kaharian ng hayop, isang pamilya ng usa, mapayapa, walang takot. Ang mga ibon ay pupunuin ang hangin ng simponya. Makikilala mo ang tawag nila, oras at panahon. Sa gabi, ang coyote, ang huni ng kuwago, mga paalala na hindi ka lubos na nag-iisa. Nakatayo sa bangin, maririnig mo ang ugong ng alon, paulit-ulit, walang tigil mapagpakumbaba. Sa kagubatan, ang indayog at kaluskos, isang soundscape nakakapagpagkalma at buhay. Sa katahimikan ng sangkatauhan, umaangat ang kalikasan at dito, nakakahanap ka ng kaginhawaan. Sa nakakabinging katahimikan, ang pinakamalakas na tunog ay magmumula sa loob. Guguluhin ka ng alingawngaw ng mga buhay. Bawat bagay, isang malakas na trigger. Makikiu, makikita mo ang pamilya at kaibigan nakatigil sa mga sandali ng kagalakan.
Bawat I love you, bawat biro, bawat planong hindi natuloy, mga multo sa screen at papel. Ang kagalakan ng alaala ay kaakibat ng sakit ng pagkawala. Maari kang makipag-usap sa mga larawan, ibinabahagi ang takot at maliliit na tagumpay. Ikaw ang nag-iisang tagapag-ingat. Ang buhay na archive ng kanilang mga kwento. Sa pag-alaala, binibigyan mo sila ng patuloy na pag-iral sa loob ng iyong puso. Sa isang mundo na walang tao, ikaw ang tagapagbantay ng kanilang sangkatauhan at marahil ng iyong sarili. Habang lumilipas ang panahon, magkakaroon ng bagong normal. Mula sa paano ako mabubuhay, patungo sa bakit ako mabubuhay. Walang mapabilib, walang pagsilbihan, walang makasama. Ano ang punto? Pipiliin mong bumuo, lumikha, mag-iwan ng marka, kahit walang makakita. Mag-alaga ng hardin, hindi lang para sa pagkain kundi para sa kulay at buhay. Panatilihin ang kagandahan laban sa mabagal na pagkabulok. Mag-aral ng engineering, medisina, sining, upang magpanatili at lumikha. Tipunin at ingatan ang kaalaman, isang time capsule para sa bukas. Baka matuklasan mong ang halaga ay nasa mismong gawa. Kung ikaw ang huling tao, ano ang pipiliin mong gawin ngayon? Anong kahulugan ang gagawin mo?